One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, syempre, kamusta kayong lahat ng bonggang-bongga? Happy February 1 sa atin lahat! So, ang bilis ng araw, no? Ngayon ay nasa buwan na tayo ng mga puso. Kaya naman ang Mama Sam ninyo ay red na red. O, di ba? So, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, hello, hello, hello! Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa pag-subscribe ninyo. Syempre, dito sa aking channel. And then, of course, shout out sa mga ilan nating kaibigan na talaga naman, oh my gosh, nakatutok talaga dito sa ating mga pachika araw-araw, lagi-lagi. Maraming salamat kay Vince TV 03 at saka syempre si Ricky Botron 6785 at Donna Jimmy, Daddy Eddie, si Jay Postrano. Thank you so much. And then, of course, nandyan din si Babette Elizalde. Maraming maraming salamat. At saka si Living the Marvic. Thank you so much for watching me. At saka syempre, nandiyan din si Gerardo Muyot. Maraming salamat. Syempre, si Lacuachero, ano to eh. Maraming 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 salamat. And then, of course, si Jake Ong. Thank you so much for watching me. And then, of course, eto talaga, lagi din nakasuporta si James Baluyot, Robert Casanyas, thank you so much. Si Yaya Mohammed, thank you so much. And then, of course, si Isidro Lopez, na lagi talagang nakatutok at nag-aabang. And then, of course, gusto ko rin pasalamatan si Madam Herieta Soledad, na talaga namang walang palya sa panonood dito sa ating channel. Thank you so much. And then, of course, sana po ay mabisita natin sa kanyang YouTube channel si Madam Herieta Soledad. So, yon. At syempre, kay Madam Jenalina Paton, kay Attorney Cornelo Dilag, thank you so much. And then, of course, gusto ko rin pasalamatan syempre si Ninong Perfecto na lagi din nakatutok dito. At saka syempre, kay Marvic sa partner ni Attorney Cornelo Dilag. Thank you so much, Marvic, for watching me. And then, of course, syempre, si Ed Hee, hindi mawawala sa listahan natin yan. At saka, syempre, ang nag-iisang Diyosa ng kagandahan, si Christine Ann Perez. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa walang sawang pagmamahal at saka sa solid na ibinibigay ninyong suporta, syempre, sa akin. Maraming maraming salamat. At saka, syempre, dahil ayan nga, solid nga ang support ninyo, kaya naman ang pag-uusapan natin ngayon ay sisiguraduhin kong magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon na talaga namang masasabi ko, mapapa-hmm ka talaga sa asar. <laughs> Charot. So, yon. Ayun. So, syempre, chika na tayo. Ang dami natin pag-uusapan. Huwag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, syempre, welcome to the Miss Grand family dahil nasa Pinas ngayon si Amy, ang isa sa mga runners-up dito sa Miss Grand International 2024 para sa meet and greet nila ni CJ Opiaza. Mama Sam, anong masasabi mo? Well, ang masasabi ko, bongga. Sabi ng ganon, once you are Miss Grand, you're always Miss Grand. Truly, number one. <laughs> So, yan. So, syempre, masaya ako dahil ayan nga, nabibisita tayo ng mga runners-up ng Miss Grand International at nakikita nila ang ganda ng Pilipinas. So, syempre, huwag sana natin silang kalimutan i-welcome ng bonggang-bongga at saka syempre yung hospitality, ipakita yan ng bonggang-bongga, di ba? So, yon. So, I'm happy and glad. And then, ayun, natutuwa din ako dahil si CJ Opiaza sa lahat ng mga naging runners-up dito sa Miss Grand, isa siya sa mga masasabi ko, very in demand talaga. Basta gandang Pinay, in demand yan, di ba? Kasi yung mga runners-up natin, katulad ni Samantha Bernardo, naging in demand din during her time. Siyempre si Nicole Cordobes na talaga naman hanggang ngayon namamayagpag pa. At ito na nga, pumapangatlo na si CJ Opiaza. Kaya natutuwa ako. Ang ganda-ganda ngayon ni Madam CJ Opiaza at natutuwa ako sa mga ipinapakita niya sigla, ganda at eksena. CJ, isa ka na talagang tunay na grand family. <laughs> O, di ba? So, yon. So, natutuwa ako kasi syempre, hindi lang siya pinapabayaan ni Mr. Nawat, kundi andiyan pa rin at nararamdaman natin ang ingay, ang anghang, ang mga pasabog ng isang CJ Opiaza bilang first runner-up sa Miss Grand International. Kaya mabuhay ang CJ. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, Krisa Yako for Binibining Pilipinas. Tingin mo dito, Mama Sam. After ngang mag-resign dito sa Miss Pampanga, ayun nga, marami na nagsasabi na why not? Pumunta daw si Krisa sa Miss Ano, sa Binibining Pilipinas para maging Miss International. Kasi nga, di ba, parang sa susunod na taon pa naman siya lalaban. Ako, to be honest, ako ha, nanghihinayang talaga ako dito kay Kriza Yako para sa kanyang naging desisyon dito sa Miss Pampanga. Pero kasi hindi ko talaga alam kung ano yung bottom line eh, na kanyang pagre-resign. Ang sinasabi lang dahil may mga priorities o pag-aaral na gagawin kaya nag-resign. But for me, syempre nandoon yung panghihinayang natin na kaya pa naman ng Pampanga ngayon siguro talaga maiuwi ang corona ng Miss Universe Philippines after ng Bulacan, di ba? So ano ba susunod sa Bulacan? Pampanga na, <laughs> di ba? So yun, so nakakalungkot pero syempre, re-respetohin natin kung ano ang naging desisyon ng organization, kung ano yung naging desisyon ni Kriza. Pero looking forward ako na makita uli natin siya sa mga susunod pang pageant. At kung plano niya sumali o mag-join sa Binibining Pilipinas, why not? Diba? So, yon. So, ngayon pa lang talagang waiting na ang lahat ng humahanga sa kanya and looking forward. So, I hope so. So, natutuwa ako kung sakaling babalik siya dyan. Diba? So, pang Binibining Pilipinas nga ba ang beauty niya? Oo naman. Yung ganda niya ay nako, pak na pak. Hindi lang pang Miss Universe, kahit saan pageant. Pwede siya sa Miss World, pwede siya sa Binibining Pilipinas, pwede siya sa Miss Earth, kahit saan. Basta handa lang siya. Kasi ang ganda talaga ng ate mo, di ba? So, yun. So, waiting tayo dyan. So, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam. Ito nga, pinag-uusapan nga sa social media ang bagong pambato ng Bohol sa Miss Universe. Nako, mukhang jackpot sila dito. Pero ang tanong, ano nga ba ang laban ni Tyra Goldman para sa Miss Universe Philippines Crown? Oo. Ayan nga, syempre excited tayo for her kasi nga ang lola mo talagang Diyosa-Diyosahan din, matangkad, maganda, kabugera, at magaling ang com skills. So, syempre, looking forward tayo kung ano yung ipapakita niyang eksena at kung paano siya makikipagbardagulan dito sa Miss Universe Philippines ng bonggang-bongga. Syempre, kung ako ang tatanungin mo, gusto ko siyang manalo, sa totoo lang. But kailangan niya ng matinding training dito sa laban niya. Kailangan syempre ayusin yung pasarela niya. Tapos kailangan niya magpapayat konti. Tapos, ayun, dapat alam niya kung paano mag-emote sa entablado. Kasi very natural ang nakikita natin sa kanya. Pero kung pagagandahin pa to at talagang tuturuan pa, ititraining pa, why not? Diba? So, isa siya sa mga Makalaka, isa siya sa mga nakikita kong pwedeng mag-top 5 sa Miss Universe Philippines. I hope na talaga maka-eksena siya, magawa niya yung best niya, maghanda ng bonggang-bongga. Yun lang naman din ang hinahanap at hinihintay natin. Di ba? Diyos ko Lord, I wish all the best na sana talaga makaarangkada to. Pambato ng Bohol, masasabi ko, ang ganda. So, yan! At para naman sa sumunod natin, chika, Miss World Queen na si Kristina Pikova, rumampa sa Paris Fashion Week. Mama Sam, anong machichika mo dito? Well, she is a Miss World. Nakita naman ninyo yung tangkad, yung ganda, eh natural. Kukunin niyang modela, di ba? Diyos ko Lord, sino ba namang hindi makakapansin sa beauty na meron siya? Eh, ang ganda-ganda talaga ng winner ng Miss World. Pero syempre, looking forward tayo kung ang susunod nga ba sa kanya ay syempre ang ating pambato na si Krishnah Gravidez. Kasi si Krishna, talaga naman masasabi ko, oh my God, ang ganda din neto. Iba din talaga yung beauty na ipinapakita. I hope so, na sana ang pambato na natin ang makasungkit ng corona ng Miss World. But ang tanong ng lahat, ka-prototype beauty ba siya ng bagong Miss, ng queen ng Miss World? Ano ba? Hindi naman kailangan laging prototype, <laughs> o, di ba? So, malay ninyo, i-break niya ang prototype beauty ng Miss World. Oh, why not, di ba? Diyos ko, nakakaloka. Ganda-ganda kaya ng pambato natin. Tapos, alam mo yon na talagang nakikita mo na naghahanda siya ng bonggang-bongga. Kaya parang feeling ko, tayo na ang mag-uuwi ng corona ng Miss World. Are you excited? Kasi ako, yes, excited ako. Grabe. At ito ang sumunod natin, chika. Mama Sam, ano ang reaction mo sa fourth runner-up ng Miss Universe Pasig after ng kanyang secret revealing? Siyempre, naloka ako, <laughs> di ba? Ang saya lang, charot. So, yon. Siyempre, nagulat yung lahat na ayun yung sasabihin niya na wala siyang underwear. Pero, hindi naman ako magugulat kung wala talaga siyang underwear. Kasi sa beauty queen contest, minsan may mga gown ka talaga na kailangan mong suotin na walang underwear. Kasi makikita yung bakat ng underwear, hindi magandang tignan. Pero kung wala kang underwear, edi bongga. Pero, winner, di ba? Diyos ko, nakakaloka. Ayun, ang lola mo, fourth runner-up ang ending, di ba? So, diskarte at eksena. At in fairness, maraming beauty queen ang nakaka-relate sa kanya. For sure, di ba? Diyos ko, nakakaloka. Hindi ka ba nakarelate? <laughs> Charot! So, yon. Windang naman ako. At ito ang sumunod na chika. Catriona Gray, my gosh, na-amaze sa bagong Miss Universe Pasig. Nagandahan si Catriona Gray. Anong chika mo dito, Mama Sam?
Kahit di naman ako nagandahan, sino ba namang hindi magagandahan sa bagong pambato ng Pasig ngayon dito sa Miss Universe Philippines? Talaga, yung beauty niya, charismatic, tapos ang ganda ng makeup, ang ganda ng styling, talagang masasabi ko, winner. Nagulat ka ba kung siya ang naging best in swimsuit at saka best in long gown? Pero syempre si ate, kailangan pa rin mag-under training ni Alexandra Eugenio para sa kanyang magiging laban sa Miss Universe Philippines. Kung si Catriona ay nagandahan, siguro sana nag-advise din siya ng more training, <laughs> di ba? Kasi para sure win doon sa Miss Universe Philippines. Ayun lang yung akin. Kasi sayang naman kung mawawala sa eksena, di ba? Kasi may ibubuga ngayon ang pambato ng Pasig, di ba? So, I'm so excited for her at nakikita ko naman na kaya niyang makipagpukpukan, kaya niyang makipagsabayan sa mga makakalaban niya dito sa Miss Universe Philippines for 2024. Ikaw ba, nagandahan ka rin ba sa kanya? So, yan! At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Maureen Mountain, sa tingin mo, ano ang korona ang mas bagay sa kanya? Supranational or Miss Universe? Kahit ano, kung ano yung kaya niyang ipanalo. Kasi syempre, sa sobrang dami ngayon na magaganda at talagang fresh beauty at saka, alam mo yon, may mga comeback beauty queen din dito sa Miss Universe Philippines. So, syempre, nandoon tayo na sana makapaghanda siya ng bonggang-bongga. As long as possible, gusto natin Miss Universe for her. Pero depende. Depende yon sa kanyang eksena, depende yon sa ganap niya. Fit siya para sa Miss Universe at fit din siya para sa Miss Supranational. Kung magsusupranational siya, malakas din ang laban niya. Bakit hindi? Malay ninyo, manalo, di ba? Pero guys, mahirap to eh. Mahirap na challenge to para sa mga naging reyna na sa international pageant na kukuha uli ng isang another title holder mula sa ibang pageant. So, medyo challenging to sa kanila. And I hope talaga na paghandaan niya to ng bonggang-bongga sa magiging laban niya sa Miss Universe Philippines. Di ba? So, yon. So, tingnan natin. Maureen Mountain, siya nga ba ang magiging susunod nating Miss Universe Philippines? So, anong tingin mo dyan? So, yan! At para naman sa sumunod natin, chika, syempre, mas nakakaloka to. Sabing ganon, sino daw ang nakikita ko sa ngayon na malakas ang laban sa mga baguhan na magkukumpit ngayon dito sa Miss Universe Philippines?
To be honest ako, sa ngayon, nawala kasi si Miss Pampanga, I think very strongest candidates ngayon dito sa Miss Universe PHILIPPINES ay si Miss Laguna. Siya ang nakikita ko na pwedeng-pwedeng makoronahan ng Miss Universe PHILIPPINES at kahit dito sa mga baguhan, talagang masasabi nating angat ang beauty niya. At kahit pa sabihin mo may mga magsisidatingan na mga reyna na galing na sa iba't ibang klaseng international pageant, siya pa rin ang nakikita ko na pwedeng kumabog dito sa mga to, di ba? Kasi syempre iba yung ino-offer niya eh. Very fresh, matangkad, maganda, at masasabi kong may ibubuga talaga sa laban. So, kailangan lang syempre ng under-training and more eksena at sana more planning para sa laban niya sa Miss Universe PHILIPPINES. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Sino ba sa ngayon ang nakikita ninyo na pwedeng kumabog sa lahat ng mga magkukumpit ngayon dito sa Miss Universe PHILIPPINES na baguhan? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated naman kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Siyempre, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!